Aries, mag-ingat ka sa pagsasalita ng pabigla ngayong araw, dahil pwedeng may masabi ka na hindi dapat sa kaibigan o sa kapatid, nang makaiwas sa tampuhan at huwag muna uminom ng alak sa gabi, ang signos na mula sa kalikasan na ayon sa sikat ng araw. Taurus, mag-ingat ka sa pagtitiwala muna ngayong araw kahit pa kaibigan, at maging alerto ka sa mga tao nagdadala ng chismis, para hindi ka madala ng bad energy, ang signos na ayon sa kalikasan ng mga bituin. Gemini, maging maingat ka sa mga iinuman kung ikaw ay nasa lansangan, kaya magbaon ka ng inumin, at huwag ka basta maniwala sa mga kauspan, na masaya at mayabang magsalita, ang signos na pahiwatig ng kalikasan na mula sa mga bituin. Cancer, umiwas ka muna sa mga usapang may kinalaman sa mga relasyon, at maging maingat ka, huwag ka muna sumama sa paglilibot sa ibang tao, dahil may senyales na problema ang kayang maibibigay sa iyo, ang signos na mula sa kalikasan na ayon sa sikat ng araw. Leo, laging maging alerto ka sa mga dala-dalang kagamitan ngayong araw, at pag-iingat din sa iyo lalo sa pagbibiyahe. Laging kang magdasal kung malayo ang pupuntahan, ang iyong signos ayon sa kalikasan ng mga bituin. Virgo, umiwas ka muna sa usapang na may kinalaman sino ang tama at mali dahil bad energy lang ang iyong makukuha at umiwas ka muna makisama sa mga pare o kumare ngayong araw nang makaiwas ka sa gastos, ang signos na ayon sa kalikasan ng mga bituin. Libra, umiwas ka muna sa mga tao na mahilig maghingi ng tulong, sasamantalahin ka lang ay kukuhan ka mga swerte, at huwag muna uminom ng alak ngayong araw, ang signos ayon sa kalikasan ng liwanag ng buwan. Scorpio, maging maingat ka pagkilos ng mabilis sa pagbabuhat para maalagaan ang kalusugan, at maging maingat ka sa paglalakad ng mabilis, at iwasan mo ang usapang pagtungkol sa pera, ang signos na pahiwatig ayon sa kalikasan na mula sa liwanag ng buwan.
Sagittarius, ngayong araw ay umiwas ka sa mga mahilig mag-angat sa kanyang sarili, at kung magka-okrayan ay pwede kang makakuha ng negatibong araw sa trabaho o mga kausap, at sa kakauutangan ng pera at umiwas ka rin, ang signos na ayon sa kalikasan na mula sa mga bituin. Capricorn, maging strikto ka pero dapat naman ay muanawain ka sa pamilya, nang walang makapasok na bad energy, dahil kung magagalit ka ay pwedeng may masabi na kakaiba, at huwag magbigay ng pagsang-ayon sa mga kausap na kaibigan, ang signos na mula sa kalikasan na ayon sa liwanag ng buwan. Aquarius, umiwas ka muna sa mga usapang tungkol sa pera, lalo na sa kamag-anak o mga tiyuhin, dahil wala kang makukuha sa kanila ng maayos na swerte at pwedeng ka pang mabigyan ng kamalasan sa pagkakaperahan, ang signos na pahiwatig ng kalikasan na mula sa mga bituin. Pisces, maging maingat ka sa mga matatalim na bagay at mas matutulis, nang maalagaan mo ang bolt at katawan, at iwasan mo talaga ang magpakabusog ng pagkain sa gabi, ang signo na mula sa kalikasan ng ayon sa liwanag ng buwan.